Hello ma'am, magandang umaga po. Uh, magpalala po muna tayo.
Ako po si Maria Lisa Cañizares, sixty-seven years old, nakatira sa Napico, Manggahan, Pasig City.
Ma'am, kumusta man ang, kumusta po yung pagtanggap niyo ng local senior pension ngayon?
Ah, masaya-masaya kasi ako, nakatanggap naman ako ng ano ng local senior pension. Nakita ko po ito sa sa Facebook. Kaya na, nakita ko po ang pangalan ko, kasama na naman ako makakatanggap.
Ah, ma'am, ah, magkano naman po yung natanggap natin and saan po natin ito gagamitin?
Ah, natanggap ko po ngayon ay one five po, galing sa local pension at bibili ko po ng maintenance.
Ma'am, pwede ko po malaman ano po yung requirements na dinala nyo para maklaim nyo yung pension nyo po?
Ang dinala ko pong requirements ay ano, so ano, Xerox I D ng senior citizen at saka I D.
Mm-hmm. May gusto po ba kayong uh, iparating na mensahe sa local government na nagbigay nitong programa?
Ah, maraming maraming salamat po sa L G U na nag-provide nitong local senior pension. Malaki po ang pasasalamat namin kasi malaki po ang pakinabang po namin dito at na, malaki na itutulong sa aming pambili ng maintenance. Salamat po.
Lastly ma'am, may mensahe din po ba kayo sa mga senior citizen na hindi pa nakakuha din sa mga nakakuha po?
Ah, sana makakuha na rin kayo, mag-apply kayo. Madali lang mag-apply. Kumpletuhin nyo lang yung requirements at makakakuha kayo. Katulad ko.
Maraming salamat ma'am. Magandang umaga.
Okay, salamat. Kasi hindi yan kaya.
Ay, kuya! Laman laman yun na ano.
Ma'am, good morning po.
Good morning.
Ah, pakilala po muna tayo.
Ako si Ma'am Carmelita Perez.
Taga saan po tayo, ma'am?
Ano, Napico.
Ang tanong ko lang po, ano po yung na-receive nyo ngayon dito sa...
one five, nung ito yung nakaraang ano ko. Yung nakaraang hindi ko nakuha.
May mensahe po ba kayo, ma'am, sa local government na nag-provide na itong local senior pension?
Ay, di nagpapasalamat ako. <laughs> Salamat.
Ngayon din po, ma'am, may mensahe po ba kayo sa mga senior citizen na hindi pa nakakatanggap ng pension?
Eh, ano, what,
May mensahe po kayo sa ibang senior citizen na hindi pa nakakakuha?
ah, sa mga ibang senior citizens, wala namang problema yung hindi nakuha. Kasi nakiklaim naman agad. Kaya hindi problema na hindi makuha. Nakukuha rin naman. Yun lang.
Ano nga na din po, ma'am, ah, saan niyo po gagamitin itong na-receive niyo na one thousand five hundred na loan?
Ah?
Saan niyo po gagamitin para sa
Ah, pambili ng ano, pang maintenance. Ah, ah, sige, salamat din.
Maraming salamat po, magandang umaga.